Hi guys! Good evening everyone!
You have never seen this fish before, and I just bought it. This is a new strain of fish, so I had to get it and grow it out to see what it was. This is a hybrid between a tiger shark.
Ito yung kauna-unahan kong live dito sa ano, dito sa
Look Sharpnose is described like a tiger and
um, dito sa YouTube.
schools alongside.
So sabi nila guys, pag ano daw, pag pag monetize ka na, dyan ka palang makapag-live sa YouTube.
No one knows how this thing will look like when it's probably look insane. Right now he's about long, and that's why I
Pero hindi pa ako monetize guys, so
look like a you ever see this on
hindi ko alam, hindi ko alam bakit na ano ko, bakit ako na pwede na ako mag-live, bakit pwede, bakit pwede na ako mag-live dito sa YouTube. Hindi ko alam kung nag-start na ba to or ano.
the hourglass spider.
First time ko talaga to, dito mag-live sa YouTube. So,
In a split second, so what would happen? If you touch the try bite you, and although it's not toxic to you, still be very painful.
so parang ano, parang, parang ito na nga. <laughs> Okay. Share. Ano to? Okay. So guys, sana manood kayo ng first first live ko dito sa YouTube. So, sana no, yung ibang mga nakaranas na dito, uh, mga matagal nang nag-vlog, matagal nang nag, ano, nag, nag-YouTube. Sana, ano sila, ma, sana may tumingin natin, di, may, may, ano, may tumingin natin dito sa ating live ngayon para makapagtanong tayo kung ano ang mga gagawin. Para may ano tayo, may malalaman din tayong kahit kunti lang ba. Kahit kunti lang dito sa YouTube kung ano ang mga policy dito sa, sa YouTube pag pag-live ka. So sa ngayon, wala pang nag-view ng ating live dahil may sign sa iba sa itaas oh, yung may parang tao ba. Zero pa ang nakalagay. So wala pa talagang nanonood. So ang oras ngayon ay seven forty-five. So yung iba kumakain pa ngayon. So aga kong nag-live. Try ko lang, tinitry ko lang itong nag-live. So katatapos lang namin kumain. So kanina hindi kami nakapag ano gani, kanina. O ano, kanina mag magba-vlog, magba-vlog unta ko. So karon kay Ang schedule diri sa mua sa Station of the Cross kay today man. So nag-start ganina mga four. So nag-attend mi. So nakauli mi mga six na kapin. So plano ko ta plano ko talaga mag-vlog kanina. So hindi ko na lang dinala yung ano ko, yung cellphone. Dahil malapit na naman yung Semana Santa. Pag mag-live ba, pag mag-live ba tayo dito sa YouTube, ma-upload ba tong video na to? So, hindi ko alam, no? Kaya nga, try and try. Pero guys, hindi ko talaga ano, na-expect na makaka-live na ako dito sa YouTube kasi sabi nga nila, hindi ka pag hindi ka pa monetize, hindi ka pa re, aw, pag hindi ka monetize, hindi ka makapag-live sa YouTube. Bago ka makapag-live, pag monetize na ka na. So ako guys, hindi pa ako monetize. <clears throat> Kasi sabi nila, <clears throat> one thousand subscriber, yun, monetize ka na. Pero sa akin, ano pa ako, seven hundred kapin pa yung subscriber ko guys. So sana, <clears throat> sana guys, mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. So bukas, bukas March sixteen, may schedule dito sa amin na brown out. Um, eight to five. So, bukas may plano kami pupunta ng Dipol, ah, ano, pupunta ng Motibot. <clears throat> May plano kaming pupunta. Ayan. May plano kaming pupunta ng Motibot kasi may kukunin yon. May kukunin.
Unsa ni? Yeah.
May, i-watch daw sa try. I-try nag-watch. Ah, okay. Nanay nag-watch oh.
Ako.
Ikaw rin eh.
<laughs>
So, yung anak ko super supportive oh. Tina-, tiningnan niya yung live ko.
Cat.
Back. <laughs> So, this is our try to try lang namin to nag-live dito sa TikTok, sa YouTube.
<laughs>
Mm. Makapag-live na, na jud ta. So guys, maraming salamat sa pag sa panonood ng aking mga video. And try natin mag-live ulit kasi kailangan daw mag-try, oh, kailangan daw mag-live dito sa YouTube kahit walang kahit walang mag ano, kahit walang ah uh, kahit walang manunood. So i-end mo na, i-end mo na, baka <clears throat> importante to.
Mi, si Dada man na, mi.